Presidential Anti-Smuggling Group sapilitang binuksan ang limang bodega sa Maynila para siyasatin ang mga nakaimbak na produkto at matukoy kung smuggled o substandard ang mga ito. Ang report ni Charina Carlos.
Tumambad sa Presidential Anti-Smuggling Group ang mga smuggled na iba't ibang produkto tulad ng mga substandard na bombilya mula China. Pwersahang pinagbubuksan ng P A S G ang lima sa dalawampu't tatlong warehouse ng R A N Compound matapos mabigo ang mga importer na isumite ang mga kaukulang papeles sa loob ng tatlong araw.
Standard. Makakasunog to. So this must be destroyed already. To be seized and destroyed by custom. Hindi na pwedeng i-auction to. Kawawa yung mga makakakuha nito.
Merong Import Commodity Clearance o I C C stickers ang mga nakaimbak na bombilya ng Landlight Lighting Solution. Pero bineberipika pa ang mga ito ng Department of Trade and Industry. Ang ilan naman tulad ng Otaka, walang I C C.
Lumalabas, noong two thousand four pa na itong na-issue. Mm-hmm. Ngayon, kung bagong item yan, hindi ito. Kung bagong shipment yung nandyan, hindi yan dapat na-issue ng ganitong number kasi two thousand four dito eh, nakalagay eh.
Dapat two thousand seven.
Nakatuklas din ng peroxide ang mga otoridad.
Inupuan ng K nine eh. It's either explosive yan, nagawa sa explosive, nahalo, or pwede rin sa drugs yan.
Hinihintay na lang ng P A S G ang pag-iimbentare ng Bureau of Customs sa mga nasamsam na produkto bago formal na kasuhan ng technical smuggling at paglabag sa Intellectual Property Code. Laking pasasalamat naman ng Federation of Philippine Industries na unti-unting nasasawata ang smuggling. Mga lokal na industriya ang tinatamaan sa pagkalat sa merkado ng mas murang smuggled items.
If we shrink our uh, manufacturing because uh, we are being eaten up by the, the non-paying uh, tax itong mga tao, so magsishrink kami and it will be labor that will be uh, at the end of the day affected adversely.
Para sa I B C News Tonight, Charina Carlos.
Yan ang mga balitang nakalap ng I B C News and Public Affairs. Bukas pong muli para sa mga balitang totoo, sakto at komprehensibo. Ako si Joey Gilas at ito ang News Tonight.